So what is up mga kataho, asgi lang kayo diyan. So mga kataho, narito po tayo sa San Jose, sa simbahan ng San Jose, at may naispatan bata dito na napakasipag na bata. Ang siya ay nag-extra siya nga parking boy dito sa simbahan, nagpapaano siya ng mga sasakyan. Interview natin yung bata kung bakit niya ginagawa to. O yan. Totoy, ba't mo ginagawa yung pagpaparking ng sasakyan? Para saan mo gagamitin ang pera mo? Sa baon, pambaon. Pag araw ng linggo, halimbawa maraming tao dito, nakakamagkano ka?
Mga 200 lang.
200, pambaon mo na yon. Ba, napakasipag na bata, napakabait. Kusang loob mong ginagawa yan. Kusang loob mong ginagawa.
Minsan lang ho.
Minsan lang. Napasok ka pa. Napasok ka pa. Grade 3. Saan?
Taysan.
Taysan. Tuwing walang pasok, narito ka sa simbahan. So mga kataho, sabi sa akin ng batang are, pag Sunday daw, madami daw tao kasi linggo nga naman madaming nagsisimba dito. Hindi tayo pwede mga kataho magtinda ng Sunday. So mga kataho, ang batang are, napansin ko lang, napakasipag na bata ay talaga namang akala ko din eh, kasama ng nasimba kasi ngayon ay Friday, may simba ngayon. Napansin ko tong batang to, nag-a-assist siya dun sa mga sasakyan na pumaparada. Ano pinakamalaki mong kita dito?
200.
Yung pinakamalaki na? Yung pinakamalaki, halimbawa, pag araw ng linggo. Siyempre, marami kayo dito mga bata. Ano yung mga bata rin yung mga kasama mo dito? Ang nagpaparking dito. Nakakamagkano ka noon?
200 lang.
200 laang. Halimbawa, pag solo mo, pag walang ikaw laang, nakakamagkano ka?
300.
300. Aba, malaking bagay na rin yun. Isang linggong baon na rin yun, oh. Oo, mga kataho, ang batang rin, eh. Ay, di marami ka na sigurong ipon, no? Marami ka ng ipon. Wala pa din. Ilan kayo magkakapatid?
Wala, namatay isa.
Bali ilan na lang kayo?
Anim.
Anim. Ikaw ang panganay. Ha? O, parehas pala kami mga kataho na rin. Eh. Kung di mo tutoy natatanong, ako eh, panganay din. Kami eh, madami. Kami eh, 12 magkakapatid. Ganyan din ako nung bata ako. Kaso yung ang akin naman, di ba? Pagtitinda naman ang ginagawa ko nung bata ako, ganyan ang edad. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
8.
8, 8 taon. Ibig sabihin, ikaw ang panganay. Anim kayo magkakapatid. Anong trabaho ng magulang mo?
Wala silang trabaho.
Nag-aalaga lang ng bata.
Ang iyong papa? Ang tatay?
Construction.
So, magkaparehas tayo ng pinagdaanan sa buhay. Kami naman, 12. Tatay ko naman, construction din ang trabaho. Tapos ako negosyante, magtataho. Si Taho Moto, kilala mo ka ako? Si Taho Moto? <laughs> So mga kataho, ang batang ari, nakaka-inspire lang na makita, hindi yung sa ibang bata na nanghihingi lang sa kanya, pinaghihirapan niya mga kataho. So ilang mga kataho at natutuwa ko sa batang ari. Nakikita ko mga kataho yung kanyang kasipagan at yung bata ko ay garning-garni din ho. Ikaw tayo, ano pangarap mo pagka kung makakapagkolehiyo at makakatapos, ano pangarap mong pulis o sundalo? Kung, ah?
Wala pa.
Wala pa. Ako ito sana gusto ko maging pulis eh. Kaya lang hindi naging pulis. Magtataho ang pinatakan. Siya utaw eh. Ako'y meron na din bintang kaunti. Ibibigay ko na rin sa iyong 100. Pambaon mo rin ha. Hindi mo binibigay kung kay kanino ha. Pambaon mo. Tinutulong mo sa magulang mo. Tutulong mo sa magulang mo. Are. Ibibigay ko na rin sa iyo.
Thank you pa.
Sige. Ito to ha. Pagsipagan mo at mag-aral ka ng mabuti ha. So ayun mga kataho, nakakatuwa lang makakita ng garning bata, nagsisikap siya para sa kanyang sarili at pambaon daw niya. At sila daw yung walang pasok ngayon at module daw tuwing Friday. So yun lang po mga kataho, ayos lang kayo diyan. Mga kataho, kung kayo po hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At ito po si Taho Moto, laging nagsasabi sa kalsada ay mag-iwan, magbaon lagi na nga. <laughs> Madaming pasensya para iwas aberya. Yun lang po mga kataho, God bless you all.